Posibleng maglabas ng resolusyon ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kaugnay sa mga rutang nakapag-consolidate na. Ayon kay Jesus Ferdinand Ortega ng Office of Transportation Cooperatives, posibleng ilabas ito ngayon o di kaya sa susunod na mga araw. Sa sandaling mailabas na umano ang resolusyon ay malalaman ng mga tsuper kung umabot ang ruta sa sixty percent na nakapag-consolidate na. Kasabay nito, tiniyak ni Ortega na may masasakyan pa rin ang mga pasahero at hindi maapektuhan ang mga biyahero.
Uh, papayagan pa po natin yung mga hindi nag-consolidate, yung more than sixty, hindi na po natin papayagan. But that will all be when the resolution is to be released. And ang balita ko po very soon, baka today nga po, eh, maglalabas na po sila ng resolution. Yan, dahil nung naglabas po ng M C ang L T F R B zero five two, precisely yan yung objective na mabigyan ng uh, sasakyan yung ating mananakay sa iba-ibang paraan. Yung more than sixty percent, walang babiyaheng hindi ang consolidated, less than sixty, babiyahe yun ang, ang hindi na-consolidate. And then meron tayong other modes of transportation. Pagkatapos bibilisan po ng L T F R B yung proseso para mabigyan po ng pagkakataon yung ibang nag-consolidate na bumiyahe dun sa mga hindi nag-consolidate.
Una nang sinabi ng Department of Transportation na iiral pa rin ang due process at bibigyan ng pagkakataon ang mga hindi nakapag-consolidate na makasunod sa proseso. Ito ay bibigyan ng isang buwan o tatlumpung araw na grace period ang mga operator ng jeep para makatalima sa naturang programa. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwala nagulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!